Pod dias baga butika bagasuki nato nga mga parmasiya.
Dong Irin sa Straight to the Point.
Direta karon sa isgutanan sa kini bitawng anomalya sa flood, iba sa ghost projects sa Department of Public Works and Highways. Inubanan kini sa blessings mga sampataw nga mga kongresista sa House of Representatives sa pagpangulo ni Speaker Martin Romualdez. Naibaw ba mo unsay katigaran karon? Si ZALDY CO sampataw nga gitudlo niadto ni Marine Sergeant Gutisa nga usa sa iya nga ginatumuran og kwarta sa kondominium niini og sa iyang bahay didto sa Kauluhan. Gingna naman to ni Speaker Bojie Dy nga kagahapon ra ka kutob ang napulo ka adlaw nga gitagal sa kanina kongreso. Kay di siya muuli, mapugos ang kongreso. Ha? Nga mohatag og disciplinary action ngadto niya. Human nga gi kansela ang iya nga travel permit si Representative ZALDY CO sa Ako Bicol Party List. Unya kagahapon, wa man gyud mo patimaw si ZALDY CO. Instead nga mo patimaw si aron tubagon ang sampataw nga akusasyon sa kinawatay sa pundo sa ato ang kinin ang gobyerno pinaagi sa insertions diya sa ato ang national budget ngadto sa Department of Public Works and Highways. Wa gyoy ZALDY CO nga nipatimaw kagahapon adlaw ang sampataw.
Dong Irin sa Straight to the Point.
Ang nipatimaw ang iya magkakasamang staff. Oh, no. Oh, staff. Nga nihatod magkakasama dito sa opisina sa Ako Bicol Party List. O niya ang Ako Bicol Party List pod magkakasamang representante nato. Mao'y nihatod sa sampataw nga resignation. Ay, ay, ni-resign. <laughs> Si ZALDY CO isip membro sa House of Representatives. Sagay, sampataw na.
Dong Irin sa Straight to the Point.
Na karon kay ni-resign naman si Sampataw ZALDY CO. O sa inyo ang paminaw ni ini mo pakita ang pabaka kini. Bisan gani si DOJ Secretary Boying Remulla nagduda na. Ingon siya, Malabo na. Ha? Nga mopakita si ZALDY CO aron mo cooperate sa investigasyon sa anomalya sa Department of Public Works and Highways. O iba sa diya sa preparasyon sa atong GAA nga diya ang tinubdan sa insertion sa kinawatay sa pundo sa atong sampataw nga gobyerno.
Dong sa Point.
Sampataw. Mao na'y gidangatan karon. Niresign na si ZALDY CO. Ingon si Bojie Dy, magkakasama, tay mahimo nini. Kay ni anang pag-resign ni ZALDY CO, nawad na og jurisdiction ang Kongreso. Kay nga naman, is no longer a member magkakasama sa House of Representatives. Civilian na karon ang sampataw nga si ZALDY CO. Sa nawad ang nag-jurisdiction. Kaysa may na-jurisdiction karon.